So ayun guys, nakatapos tayo ng pamimigay. Apat po yung ating nabigyan sa araw na to. Ito po yung part 1. So guys, narito na ulit tayo sa ano, binigyan natin yung matanda na pinunta natin yung last month. Ito po siya. So tayo, ano nga ulit ang pangalan niyo po? Ayan, ilang taon na po kayo?
54.
Si Kuya Silito ay 54 na po at kahit po ganyan po ang kanyang kalagayan ay nagpipilit pa rin po siya kumita kahit pa paano. Kaya po, siya po yung ating napili na bibigyan ng pang ano sa December. At ito na po yung ating, pang number 3 po ata siya. Ito na po. So guys, ito yung pang 2 families na ating bibigyan na pinunta na natin dito sa may dito po sa Kalihan at ito po sila. Ayan po yung dalawang kambal. Nasaan yung <laughs> Ayan. So tayo, ano nga po ulit ang pangalan niyo po?
Si Lito, Angelito.
Angelito.
Munisia.
Ilang taon na po?
59.
May ano pong trabaho?
Sa construction.
Construction po. At yun po yung ating pangatlong mabibigyan ngayon kasi po ay may dalawa na tayong nabigyan at pinuntahan na natin kanina. So sila po yung ating deserve na mabigyan. Ito po yung bahay nila po. Ayan. So ito po ay karpintero pero hindi niya po magawa yung kanyang bahay. <laughs> Ayun guys, narito na tayo sa ano at meron na tayong pagbibigyan ng pang ilan na ba to? Pang-apat na, apat lima. So ito na po siya. Si nanay po ay nagtitinda ng balot penoy araw-araw po dito sa may tulay ng M. Paulino. At interviewin po natin siya. Ano pong pangalan niyo po, Nay?
Raymilin Lat.
Raymilin Lat.
Oo.
At ilang taon na po?
63.
Ilan po ang anak niyo?
54.
Ilan po anak?
Tatlo.
Sino po asawa niyo? Siya po. Ayan po yung asawa si Kuya. So ayun guys, ibibigay na natin kay Nanay. Kay Nanay Raymilin Lat. Ayan. So guys.
Oo, salamat Utoy. Oo.
Pakita niyo po.
Vlogger ka, Tutoy.
So guys, narito na tayo sa saan nga to? Parconville at meron tayo isa nakita dito na nagtitinda ng mga ganyan lang po. Oh. Pero araw-araw po siya nagtitinda dito sa araw-araw ko po siya nakikita kaya interview natin. So araw-araw ko po kasi kayo nakikita dito nagtitinda kaya medyo nasisipagan ako sa inyo kaya kayo napili kong isa na bibigyan ko ng pang Christmas sa December. Ayan. Ano po pangalan niyo po?
Joanne.
Joanne po. Ilan po ang anak niyo po?
Ano, bali pito na.
Pito na po.
Oo.
Tapos, may asawa po kayo?
Oo.
Bali, ilan taon na po kayo?
Ako,
43. Ayan po si Ate Joanne, 43 years old. 43 po? Oh, tanda na tanda ko sa iyo. <laughs> At ayan po yung ating bibigyan, guys. Guys, bali pang ano, 5 families na po yung pang 5 families po siya na ating napili. So guys, ayan po, pang number 5 po siya. Dapat na natin kay ate. Ayan.
May interview na po sila at magawan na po ng video. Ayan po guys. Ayan, maraming maraming salamat po. Bye-bye po. Thank you very much. This is oyie1982 vlog at handang maggawa ng mga charity vlog para po sa ating kababayan dito sa San Pablo City. Thank you very much guys. Love you all. And thanks ulit sa ating mga mababait na kaibigan na nag-sponsor sa ating mga ginagawa yan. Salamat po ulit. Bye-bye.